Nilagyan ko pala ng floor mat yung lamesa at saka yung papag dito sa may kubo para mabilis lang linisan.
Naglaga din pala ako ng buto ng langka na merienda namin at nagpitas na rin ng talong na pinakain ko naman sa baboy.
At nung kinagabihan, ay namulot naman kami ni Mama ng mga sisiw na nagkalat at ikinulong nga namin. Hapon na kami ngayon umakyat dito sa taas ng bundok at ang gagawin ko nga dito sa taas ay pipitasin ko yung mga bunga ng talong at ipapakain ko sa baka. At kung hindi nga siya kakainin ng baka, ipapakain ko na lang siya sa baboy. Pagkarating nga namin dito sa may kubo ay meron kami nakita dito na isang piraso na hinog na mangga na sa tingin ko ay napulot pa kaninang umaga ni Papa. Nung tinikman ko nga siya dyan ay parang hinog siya sa pilit kaya binigay na lang namin sa manok. Meron pala kaming dalang floor mat dito na dalawang klase at binili ko kaninang umaga. Itong isa ay dito sa may lamesa at yung isa naman ay dun sa may papag. Meron din pala akong dala dito ng mga pagkain ng aso pero sa tingin ko yung mga aso ay busog pa kasi yung mga kainan nila dito ay meron pang mga laman. Bago ko ilagay sa lamesa at saka sa papag yung floor mat na binili ko ay magasalang muna ako dito ng buto ng langka. Kahapon ko pa talaga ito nadala dito kaya lang hindi ko siya naluto kahapon at hindi ko na nga naintindi. Nitong mga nagdaan linggo ay ang dami talagang nahinog na langka dito sa bundok at ang lahat nga ng mga buto na yon, yung iba doon ay pinakain ni mama sa mga baboy. Hindi naman kasi namin lahat talaga kayang ubusin lahat ng buto kaya yung iba ay binigay na ni mama sa baboy. Ilang beses ko pala siya dyan hinugasan para malinis ng sobra at saka matanggal yung medyo pagkaasim niya ng kaunti kasi nga kahapon ko pa talaga siya dinala dito kaya medyo may asim na ng kaunti.
Yung tubig pala na nilagay ko dyan ay halos ka-level lang talaga ng buto ng langka. Talagang dinamihan ko para hindi siya mabilis masunog.
Habang nag-alaga nga ako dyan ng langka ay nagsimula na rin ako maglagay dito ng floor mat sa lamesa. Talagang floor mat yung binili ko dito kasi mabilis lang to linisan at saka punasan. Medyo bitin pa nga dyan yung nabili ko pero ayos lang kasi kaunti lang naman yung kulang sa dulo. Pagkatapos ng lamesa, ito naman papag ang lalagyan ko ngayon. Tinanggal ko na dito yung mga laman niya kanina, yung mga basket-basket dyan, yung mga bag dyan na nakakalat tsaka mga damit at pinagpag ko na rin ng kaunti bago ko ilagay itong floor mat. Kung hindi kasi lalagyan ng floor mat itong papag na to, magadumi lang to na magadumi. Buti sana kung maraming tubig dito at madali lang brushin, madaling linisan. Eh kaya lang tag-araw ngayon kaya lagyan ko na lang muna ng floor mat.
Matapos ko nga lagyan ng floor mat itong papag sa may kubo ay binalikan ko na pala tong nilalaga ko na buto ng langka. Siguradong luto na to kasi kanina pa naman talaga to nakasalang kaya hinango ko na rin.
Hindi ko alam kung kumakain rin ba kayo nito kasi kami talaga dito sa bundok, yung buto ng langka pag hindi pinakain sa baboy talagang nilalaga namin at kinakain namin. Yung mga nakaraang nahinog pala na langka dito eh maliliit yung buto kaya hindi ko na hiningi kay mama para lagain. Hinayaan ko na lang na ipakain niya sa baboy. Pero itong nilaga ko ngayon talagang medyo malalaki yung mga buto niya kaya nagpatabi ako kay mama ng mga buto. Yung lasa ng buto ng langka para siyang gabi na nilaga o kaya naman yung kamuting kahoy na nilaga. Hindi pala namin naubos lahat dyan yung nilaga ko na buto na langka kaya yung matitira dyan ay iuuwi ko mamaya sa bahay. Papunta pala kami ngayon sa mga tanim ni mama ng mga talong para mamitas. Pero bago yon, nadaanan muna namin tong baka ng kapatid ko at
Pinainom muna namin siya dito saglit. Pagkatapos nga niyan ay pumunta na kami dito sa talungan at mapamura man yan o magulang na ay pinagpipitas ko na lahat. Yung mga napitas pala namin dito na mga maliliit na mura pa, yun yung iuuwi namin sa bahay na pwedeng ulamin. Halos lahat nga sa mga napitas namin dito ay talagang magugulang na at yung mga magugulang na nga na yon ay ipapakain namin sa baboy o kaya naman ay sa baka.
Ka?
Sinubukan ko nga muna tong ipakain sa baka kung gusto niya, kaya lang ayaw niya naman, kaya sabi ko sa baboy na lang, siguradong kakainin to ng baboy. Pabalik na nga kami nito sa may kubo nang bigla ko nakita itong isang puno ng mangga na meron siyang mga bunga na pwede nang pitasin, kaya naman nagpitas nga ako dito ng isang piraso. Binabalatan ko pa nga lang itong nakuha ko ay talagang nangangasim na ako dito. Ito palang napitas ko na to ay piko na mangga at ang ginawa ko nga lang na sausawan dito ay bagoong na isda tapos kaunting suka at kaunting sili rin na hindi naman gaano kaanghang. Nilagyan ko rin pala yan ng kaunting asukal kaya medyo manamis-namis yung sausawan ko. Nagmamadali na pala ako dito sa pagkain dahil meron pa kasi kaming pupuntahan mamaya pagkababa namin dito sa bundok. Pagtapos na pagtapos ko nga dito sa pagkain ay umuwi na nga rin kami kaagad at pagka-uwi nga namin dito ay saka lang namin nakasalubong yung kapatid ko dito na magpapainom pa lang ng baka ngayong hapon. Pagka-uwi naman namin sa bahay, dumiretso muna ako dito sa may alagang baboy ni mama at dito ko na nga binigay lahat na napitas namin kanina ng mga magulang na talong. At nung kinagabihan, mga bandang alas otso siguro ta ng gabi, pagkatapos namin kumain ng hapunan nila mama ay nangilaw naman kami dito ng mga sisiw.
Nag
Nagsipisaan na kasi yung mga itlog na pinapalimliman ni mama sa mga inahin, kaya ngayong gabi ay kukuhanin na namin at ikukulong. Kung hindi kasi namin to ikukulong, talagang uubusin to ng mga agila. Pero minsan hindi lang agila yung kumakain sa mga sisiw, minsan aso. Kaya pala gabi kami nang huli para mas mabilis sila makuha kasi kapag araw talagang hindi namin alam kung saan sila pumupunta, kung saan saan kasi sila nagasuot dito, minsan sa buhuan. Pero kapag gabi naman na, nandito lang yan sila malapit sa may bahay kaya mas madali lang silang hulihin at mas madali silang hanapin. Nasa twenty-five piraso din pala lahat yung mga nakuha namin ni mama na sisiw ngayong gabi at lahat nga ng yon ay nilagay na namin dito sa may kulungan. Aalagaan pala muna dyan niya ni mama hanggang sa lumaki ng kaunti at pagkatapos ay pakakawalan niya na rin. See you lang for today's video. Thank you for watching!